Si ApolinarioMabini, kilala bilang DakilangLumpo at UtakNgRebolusyon, ay isa sa mga bayani na nagbigay ng boses at direksyon sa ating kalayaan. Ipinanganak siya noong Hulyo dalawampu't tatlo, isang libo walong daan animnapu't apat sa Tanauan, Batangas. Galing siya sa simpleng pamilya. Ang kanyang ama ay magsasaka at ang ina ay nagtitinda sa palengke. Pero sa kabila ng kahirapan, pinahalagahan nila ang edukasyon. Dahil dito, nakapagtapos si Mabini ng batas sa Unibersidad ng Santo Tomas gamit ang kanyang talino, sipag at tiyaga. Noong isang libo walong daan siyamnapu't anim, tinamaan siya ng polio at tuluyang nalumpo. Maraming nawasak ang pangarap dahil sa sakit, pero si Mabini hindi sumuko. Imbes na lakas ng katawan, utak at panulat ang kanyang ginawang sandata. Kahit nakakulong pa siya ng mga Espanyol, patuloy niyang tinulungan ang rebolusyon sa pamamagitan ng kanyang mga sulat at ideya. Noong isang libo walong daan siyamnapu't walo, matapos iproklama ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas, inanyayahan niya si Mabini bilang punong tagapayo. Si Mabini ang naglatag ng mga batayang prinsipyo ng pamahalaan na ang gobyerno ay dapat maglingkod hindi lang sa iilan, kundi para sa kapakanan ng lahat. Siya ang nagdisenyo ng mga batas at patakaran na nagsilbing pundasyon ng unang republika ng Pilipinas. Ngunit hindi lahat ng kanyang payo ay sinunod. Isa sa kanyang babala ay ang huwag agad magtiwala sa mga Amerikano. Sa huli, totoo ang kanyang hinala. Dahil matapos nating iproklama ang kalayaan, sinakop naman tayo ng Estados Unidos. Kahit ganito, hindi natin maikakaila ang malaking ambag ni Mabini. Hindi siya nakipaglaban gamit ang tabak tulad ni Bonifacio o Luna, at hindi rin nagsulat ng nobela tulad ni Rizal. Pero ipinakita niya na ang tunay na lakas ay nasa talino, prinsipyo at matibay na paninindigan. Pumanaw si Mabini noong Mayo labing tatlo, isang libo siyam na raan at tatlo sa edad na tatlumpu't walo dahil sa kolera. Ngunit iniwan niya ang aral na hindi hadlang ang kapansanan para makapaglingkod at makapagbigay ng pagbabago para sa bayan. Siya si ApolinarioMabini, ang DakilangLumpo at ang tunay na utak ng rebolusyon.